Ayan. Salpak na natin tong bagong spark plug para ma-pull out na tong minivan na ginawa natin.
Ano ba yun?
Mag to two days na ngayon eh.
Papunta naman dito yun sir, ano?
Dito, pupunta rito.
Dito.
Makakain mo lang, di mo na alam yung pasara. Ay, morning mga mix mga par. Pa-pull out na tong van na ginawa natin eh. Nagpalyado pa. E F I pa naman. Ayun, no, pagka nirevolusyonan, eh, palyado. Eh, namamatay oh. Oy, patay. Okay, andar. Palyado pa oh. Disgrasya pa ata yung spark plug niya. Pagka ganito mga mix, mga parang sasakyan ninyong di gasolina, nasa video namin lagi pagka palyado, check yung spark plug muna. Ayan, tulad nito. Yeah. Patay. Gumagana yon pag patay. Okay, start. Ito naman sa dos. Wala. Hindi gumagana oh. Oh. Palyado eh. Spark plug lang to. Ito pa isa. Yeah. Yun, namatay. Ibig sabihin, gumagana. Kaya check natin yung spark plug na number two. Ayun. Palitan na natin ng ano ng tatlong bago to mga mix mga par para sigurado. Yan yung dating spark plug niya, sunog-sunog na. Kaya para wala na tayong back job. Ayan. Salpak na natin tong bagong spark plug para ma-pull out na tong minivan na ginawa natin.
Ano ba yun?
Mag to two days na ngayon eh.
Papunta naman dito yun sir, ano?
Dito, pupunta rito.
Dito.
Makakain mo lang, di mo na alam yung pasara. Ayan, pa-start na tayo mga mix mga par at deliver na natin to. Pull out na natin to. Yan lang ang ginawa namin pag palyado. Ang unahin i-check ay spark plug lang. Pagka napalitan ng bagong spark plug, tatluhin nyo na para sure ball na okay na siya. Ayan. Wala nang intro-intro yan. Pagka okay na, pull out na yan. Babalik na lang si customer pagka may problema. Kasi kinuha natin to ay tinanggal natin yung uh, grounded lang dahil nalobat nga nung nakaraang araw. Kaya ang gagawin natin ay pull out na sana. Ayun, pumalya pa. Adali ang bagong spark plug, tatlo. Tama yun para hindi na babalik si customer. Sige na, babay na at uh, okay na to. Papakawala na natin to. Okay. Na.
Pambelt na lang yung ek, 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 ek.